Sa tingin ko nga ay marami ang may kursonada ng ganitong klaseng luto. Mapaaraw man ng linggo o magkakasama kayo ng pamilya mo, pwede kang maghain ito. Lalo-lalo na siguro kung magkakaharap pa kayo ng mga barkada mo, ng mga pinsan mo o kaya ng mga tito mo. Hey, what's up mga kaibigan? Meron tayo ditong baboy at ito ay pork kasim. Pwede nga kayong gumamit ng liempo, mas maganda. Ako kasi naubusan lang ako sa palengke kaya ito lang ang aking nabili. Tinimplahan ko lang ito ng asin tapos ng pamintang durog para nga magkaroon na siya ng lasa. Iihawin natin ito, kaya lang ngayon ay umuulan dito sa amin kaya hindi ko maiihaw. Ang gagawin na lang natin ay piprituhin na lang natin. So naglagay lang ako dito ng ating konting mantika sa ating kawali at kapag mainit na ay lalagay na nga natin itong ating mga baboy. So hindi masyadong mainit yung aking ginawa dito at medyo katamtaman lang ang lakas ng apoy. Kasi ito ay lulutuin natin at hindi naman natin ito papapulahin lang basta. Kailangan nga ay lutong-luto ang loob nito. At kung iihawin naman natin ito sa baga, eh ganun din ang gagawin natin. Kailangan ay lutong-luto. So ang tawag pala sa recipe natin na ito ay kilawin baboy. At kung tatanungin ninyo, eh bakit kilawin, eh niluluto naman. Bali ganito kasi yan. Pagka tinawag kasi na kilawin, kailangan ay dumaan sa apoy. At pag naman tinawag na kinilaw, eh yun talaga yung hilaw. So kung mali ang pagkakasabi ko, pwede nyo naman akong i-correct. Yun lang kasi yung aking paniniwala. Habang nakasalang naman yung ating mga baboy, eh naghiwa lang ako dito ng dalawang pirasong sibuyas na pula. Kung meron naman kayong sibuyas na puti, wala rin naman problema. Pwede rin naman yun kung mas mura pa nga dito kaysa sa ating sibuyas na pula. Mahalaga lang ay meron tayong sibuyas at maghihiwa din tayo dito ng luya. Pipinuhin lang natin yung luya na yan. At hindi ko na nga masyadong ipakikita sa inyo yung paghihiwa ng luya. Ang mahalaga lang ay nasabi ko na pipinuhin natin yan. At kung meron naman kayong pipino dyan sa bahay, eh gumamit din kayo ng pipino. Ako kasi wala akong pipino rito kaya ito na lang muna ang aking gagamitin. So naluto ko na nga yung aking mga baboy at hihiwain naman natin sa ganitong itsura ng pagkakahiwa ayon sa video. Yung para ka lang naghihiwa ng liempo na inihaw, ganun lang ang kanyang size. Pero kung gusto mo naman mapadami pa, eh mas nipisan mo pa yung hiwa para nga mas marami, mas maganda. At kung nais mo naman gawin pulutan, eh mas maganda kung hiwain mo ng maliliit para nga medyo mas marami pa. Tapos lagyan natin ng maraming sili para medyo matagal maubos. <laughs> Siyempre kailangan natin ng mindset para nga medyo magtagal ang ating harapan, di ba? At natapos na nga natin hiwain, ngayon naman kumuha lang ako ng isang lalagyan. Medyo maliit pa nga yung lalagyan na nakuha ko at medyo umaapaw na nga yung ating mga baboy. Mas maganda kung medyo mas malaki-laki yung ating lalagyan. Nilagay ko lang pala yung ating mga hiniwang luya, tapos yung ating hiniwang mga sili at yung mga hiniwa nating sibuyas na pula. Ito nga yung napakadaling lutuin lang pagdating sa lutuin ng baboy at napakasarap pa. Tapos lalagyan lang natin ng konting suka. Yung sukang ginamit ko na yan ay sukang Paombong at lalagyan din natin ito ng kalamansi juice para nga medyo mas maganda at manamis-namis yung kanyang asim. At sabi ko nga sa inyo kanina, kung meron kayong pipino, lagyan nyo din. At nilalagyan nga natin ngayon ng pamintang durog. So ganun lang, imekos-mekos mo lang para maghalo-halo na lahat ng ingredients. Tapos lagyan mo ng tatlong toppings na sili para naman medyo maganda ang ating plating. And there you have it, meron ka ng kilawin baboy. At naghiwa lang din ako dito ng isang buong pinya at ito nga ay aking panghimagas. Kung nakarating ka pa sa part ng video na ito, i-share mo na at mag-comment ka na kung taga saan ka para naman alam natin kung saan nakarating ang ating video. Salamat!